Nakiisa ang ilang O F W sa inilunsad na No Remittance Day ngayong araw bilang protesta sa mga patakaran ng Bureau of Customs sa mga balikbayan box.
Kasabay nito, nagrally sa Mendiola sa Maynila ang grupong migrante at mga kaanak at kaibigan ng mga O F W. Makibalita tayo kay Tek Ocampo.
Kasabay ng deklarasyon ng No Remittance Day ng mga O F W ngayong araw, nagkilos protesta ang mga miyembro ng grupong migrante sa Mendiola, Maynila. Kasama nilang iba pang militanteng grupo, mga kaanak at kaibigan ng mga O F W. Ayon sa migrante, inaasahan nilang malaki ang mawawala sa gobyerno ngayong araw dahil sa isinagawang No Remittance Day. Umaabot daw kasi sa labinlimang milyong O F W ang nasa iba't ibang bansa base sa kanilang datos. Noong twenty thirteen, nagsagawa na rin sila ng No Remittance Day at aabot daw sa anim na pung milyong dolyar ang nawala sa kaban ng bayan.
Ito pong uh, pagkilos na ito ay nakita namin kung papaano nasaktan ang gobyerno. Kahit pa po sa panahon ni Gloria Arroyo ay ginawa na namin ito.
Kabilang sa mga nakiisa sa No Remittance Day ang ilang O F W sa Hong Kong. Pero ang iba sa kanilang mga kasamahan may alinlangan sa pakikiisa sa protesta. Wala naman daw kasing mangyayari kung hindi sila magpapadala ng pera sa kanilang pamilya. Hindi rin ito pwedeng gawin kapag may emergency at kailangan nilang magpadala ng pera. Ang isang remittance center sa Laoag City, Ilocos Norte, apektado ng No Remittance Day mula alas nuwebe na umaga kanina. Iisa pa lang ang tumatanggap ng padala. Tinatayang nasa animnapu't anim na milyong dolyar kada araw ang pumapasok na remittance sa bansa mula sa mga O F W. Katumbas yan na mahigit tatlong bilyong piso. Pero ayon sa isang ekonomista, wala namang masamang epekto ang No Remittance Day.
Halos walang epekto yon at uh, so tingin ko symbolic lang talaga yon, symbolic para lang mailabas ng mga O F Ws yung kanilang sama ng loob sa gobyerno. No?
Ganito rin ang tingin ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Hindi raw ekonomiya ng bansa ang magdudusa, kundi ang pamilya ng mga O F W na hindi magpapadala ng remittance. Nag-ugat ang No Remittance Day sa pumutok na issue kaugnay ng random inspection ng Bureau of Customs sa mga balikbayan box. Maraming O F W ang bumatikos sa Customs dahil dito. Ipinatigil na ni Pangulong Noynoy Aquino ang random inspection. Tinututulan din ng mga O F W at iba pang militante ang pagpapataw ng karagdagang tax sa mga balikbayan box. Naniniwala ang grupo na dito nagsisimula ang korupsyon sa ahensya. Pero giit ni B O C Commissioner Alberto Lina, wala silang pinapataw na dagdag buwis sa mga balikbayan box.
Meron din akong kapatid na papadala. Mula ito ang mga papers niyan, ito ang philippine. Ito. Pagtingin pa lang ng dokumento, o ito, O F W ba ito? Hindi madali, check, check, check. Hindi na mabubuksan yan, maski hindi na x-ray eh. Sa matter of fact, ang tawag namin dyan, pre-cleared.
Kanina, pinangunahan ni Lina ang walkthrough sa proseso ng pagdadaanan ng mga balikbayan box. Isinama niya ang ilang kinatawan ng mga overseas Filipino worker para makita ang proseso. Sa Miyerkules, inaasahang maglalabas ng bagong patakaran ng B O C tungkol sa pagpapadala ng mga balikbayan box. Tek Ocampo, Nagbabalita, Pilipinas.